Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your PMP here at Toyota Marikina. So, usapang deal naman tayo, no? So, here are some tips para magkaroon ka ng magandang deal sa makakausap mong MP, marketing professional or sales agent or sales consultant. Okay? Number one, ano, mabait naman kami mga agent. So, basta mabait din kayo. Eh! Okay, medyo ano to, sensitive words yung nabanggit ko, okay? So, ganito. Ako kasi, personal experience ko, pag mabait si kliyente, ay naku, bigay mo na, bibigay ko na lahat yan. Bagsak na natin yung presyo na yan. Kasi mabait. Wala akong pakialam kung di ako kumita sa mga ganon kasi madaling kausap. Okay? Medyo sensitive yung word na yan. Medyo sensitive, sensitive number one ko na yan. Pero yan po yung number one talaga. Promise. Pag mabait kayo, bigay lahat. Walang problema sa amin yun. Okay? So, pangalawa, nagiging maganda ang deal. For me ah, for me lang. If bibili kagad si client. Within the time na nag-inquire siya, sige, next week, bibili ko na yan. Nako, asahan nyo, magandang deal ang bibigay ko sa inyo. Okay? So, kung may number 3, para makakuha ng good deal, honest, for me, na may approval na kayo na ganito, you are looking for low down payment, labanan namin or tapatan. O kaya lang naman namin tinatapatan, number one, sa part na yun na malayo si client doon sa dealership at malapit siya sa dealership namin. Walang problema na tapatan ko yun. Ngayon, doon naman sa isa, baka kaya mong babaan. Basta pahingi lang kami ng quotation, bababaan namin kagad. Okay? So, yun yung ano, three things na hinahanap ko sa kliyente para ibigay yung magandang deal kagad. Okay? So, if you have any inquiries regarding Toyota, you may contact me at 09310-481024. Viber ready. You can add me in my Facebook account, Daniel Uy. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel. <laughs> Ang bilis kasi magsalita eh. Dame TV, okay? So, see you. Bye!